Sa Pilipinas, isa sa mga paboritong lutuin ng karamihan ay ang pork menudo. Ito ay isang masarap na putahe na puno ng lasa at sustansya. Sa bawat pagkagat, matatamasa mo ang kakaibang timpla ng mga sangkap na pinagsama-sama para mabuo ang masarap na lutong ito. At sa pagtangkilik natin sa pork menudo, hindi mawawala ang proseso ng pagbili nito. Ang pagbili ng pork menudo sa Pilipinas ay isang karanasan na puno ng kulay, amoy, at tamis ng kasiyahan. Mula sa pagpili ng tamang mga sangkap hanggang sa paghahanap ng pinakamahusay na tindahan, ang pagkuha ng pork menudo ay isang paglalakbay sa mundong puno ng lasa at kasiyahan. Una sa lahat, ang pagbili ng pork menudo ay nagsisimula sa pagpili ng tamang mga sangkap. Ang mga pangunahing sangkap tulad ng baboy, patatas, carrots, bell pepper, at sibuyas ay kailangang mabuting pagpilian. Sa pagpunta sa palengke o sa tindahan, mahalaga ang pagpili ng mga sangkap na sariwa at dekalidad upang matiyak ang sarap ng kahandaan. Sa pagpunta sa palengke, mapapansin mo agad ang makulay na kalakaran ng bilihan. May mga nag-aalok ng iba't ibang uri ng karne, gulay, at mga kagamitan sa pagluluto. Ang amoy ng mga inihaw na isda, ang tining ng mga nag-aalok ng mga prutas, at ang ingay ng mga tawaran ay nagbibigay buhay sa paligid. Kapag napili mo na ang mga sangkap na kailangan mo, ang susunod na hakbang ay ang pagtangkilik sa tamang tindahan. Sa paghahanap ng pinakamahusay na tindahan para sa iyong pork menudo, mahalaga ang pagtingin sa kalidad ng mga produktong kanilang inaalok. Dapat itong malinis, sariwa at abot kaya sa iyong budget. May mga tindahan na kilala sa kanilang masarap na pork menudo mix, kung saan handa ng mga pre-cut na mga sangkap na tiyak na magpapadali sa iyong pagluluto. Sa kabilang banda, may mga tindahan din na nag-aalok ng mga natural na sangkap na maaari mong piliin at hiwain ayon sa iyong panlasa at kagustuhan. Sa huli, ang pagbili at pagluluto ng pork menudo sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng gawain. Ito ay isang karanasan na puno ng kultura, tradisyon, at pagkakaisa. Sa bawat hakbang ng proseso, nadadama mo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang mga sangkap, tamang timpla, at tamang pagmamahal sa paghahanda ng masarap na putahe. At sa bawat pagkain ng pork menudo, mas lalo mong nararamdaman ang kakaibang saya at kasiyahan na hatid nito sa iyong puso at tiyan.